Paano po ba nagsimula yung problema ni Lyza?
Ah, ba nung elementary po siya, sir, nagsimula, Sir Julius, yung kanyang dinaing sa akin, gagraduate po siya ng elementary.
Mm.
Mm.
Ah, pagka-uwi niya dito sa akin galing sa school, sabi niya sa akin, "Ma, para akong nahihilot na susuka."
Hmm.
Eh, sabi ko, in-ignore ko naman, sabi ko baka dahil sa pagod lang niya. So, inaksyonan ko naman kinabukasan, dinala ko naman po siya sa malapit na mga clinic dito sa amin.
Mm.
So, niresetahan naman po siya sa ganong sa- sakit niya na dinadaing niya. Then, nang umuwi na po kami rito, pinatake ko po sa kanya yung gamot na niresita, niresita sa amin. Ah, kinabukasan naman po, nagdaing naman po siya na parang may tumutunog daw sa tenga niya.
Mm.
Hmm.
Maingay, may maingay daw sa tenga niya. Di sabi ko baka naipit lang din sa pagtulog niya. So mga next day naman, sumunod naman yung pangalawa naman. So nung sunod niya na dinaing na naman yun sa akin, binalik ko na po siya sa clinic.
Hmm.
Nagreklamo na po ako dun sa doktor. Sabi ko, "Dok," sabi ko, "bakit ganon? Ah, yung pag nag-inom siya ng gamot, nagdadaing siya ng maingay daw yung tenga niya."
Mm.
And then, mayroon pang nangyari na, sina, na nilalagnat siya. Tapos yung mga joints niya namumula.
Hmm.
Mamumula yung mga joints niya dito, nagdadaing na siya na masakit. Parang sunod-sunod na yung nararamdaman niya.
Yeah.
So, ang ginawa ko kay doktor, nag-request ako, sabi ko, "Dok, baka pwede niyo naman po siyang resetahan ng multivitamins sa kanya. Baka sabi ko kulang na siya sa mga panlaban sa katawan."
Mm.
So, nung, nung naresetahan naman siya, binigyan naman siya doon, pagdating namin dito, umuwi kami sa bahay, kinabukasan, pinatake ko siya ng umaga pagkatapos kumain. Lalo naman siya nagdaing na lumakas daw yung ano, lumakas daw yung tunog ng tenga niya.
Mhm.
So, ako naman, nagreklamo na rin ako hanggang sa nirefer kami ng doktor na dalhin sa ibang hospital na. Kung saan na, sa E N T ko na siya dinala.
Mm.
Hanggang sa chinik na nga yung tenga niya, kung anong meron sa loob ng tenga, malinis naman daw, wala namang ano, nakabara.
Mhm.
So tinatanong siya kung anong mga ku- sintomas na naririnig niya nung sa tenga niya. Sabi niya, para daw aircon na malakas, eroplano na dumadaan, na kung ano-ano naririnig niya na hindi na normal ang pandinig niya sa amin pagkausap namin siya.
Mhm.
So, sunod-sunod na yon hanggang sa ah, balik-balik na lang yung ano niya, yung mata naman niya namumula na kapag ah, magkakaroon po siya ng Period, yung sign naman po yung ma- yung sign naman po sa mata niya namumula.
Hmm.
Namumula po yung isang mata niya na may kasamang fever.
Hmm.
Then nagtataka ako, sabi ko bakit gano'n na? Susunod-sunod na yun, pina-check up ko na kung ano-ano na yung ano namin, kung saan-saan na kami nakakarating ng hospital.
Mm.
Tapos pati dun sa, anong, ang hinahabol ko talaga, yung kanyang pandinig. Kasi sabi ko, baka mas mahirap kung hindi namin siya makausap ng normal. Sabi ko, baka maagapan pa.
Mm.
So hindi ko po naisip na yung mata niya pala talaga, yun na pala ang pinakadelikado na na dapat pala, ya, dapat pala maagapan.
Mm. Siguro maganda isama na natin sa discussion, no, ang ating ah, Opta Orbit at Plastic Specialist na si ah, Doctor Marco Tumalad.
Hirap. Mm. Mm.
Ah, Doc Marco, magandang hapon, Doc.
Okay, hello, magandang hapon po. Magandang hapon.
Hindi na po.
Oo, ito po na narinig niyo po yung pag-uusap po namin.
Okay, so ah, yung yes, yes, oo. Sobrang ah, yung condition ni ah, Lyza is
Mm.
Yes.
a very rare condition, no?
Yeah.
And in fact, nadidinig ko nga yung kwento nyo, yung parang naging confusion ng lahat ng other ah, specialists, no, nung tinitingnan siya.
Mm.
It's very rare, hindi siya yung unang iisipin mo dapat. So parang madami ka pang kailangan, uh, it's a diagnosis of exclusion.
Mm.
Yun yung ano, ah, yung Cogan syndrome. Unahin mo muna lahat ng ibang mga sakit. Kailangan mo ma-exclude muna yung lahat. And then usually, ah, yung Cogan syndrome, pag lumitaw na yung ano niya, no, yung mga common ah, k- ah, characteristics ng sakit, kasi hindi yun lalabas lahat kaagad. So usually, yung mas mauuna, yung interstitial keratitis. Yun yung pamamaga sa isang layer ng harapan ng mata niya.
Mm.
So usually yun yung una, then parang mga a few months to a year later, dun magsisimula yung sa mga ah, hearing ah, issues, ah, such as yung tinnitus, deafness, and even yung balance issue, yung parang may vertigo. And then uh, usually kasabay din nun is yung mga vasculitis na apektuhan na yung mga daluyan ng dugo ng ah, ng katawan. Okay, so na, nagkakaroon ng inflammation, and yun na yung magiging reason na magkakaroon ng other symptoms such as eh, yung mga sumasakit yung kasukasuan, sumasakit yung katawan, nanghihina. Okay, tapos dahil inflammatory condition siya, yung condition kasi ito tinatawag is autoimmune. Ah, somehow, yung mga katulong ng katawan mo na dapat dedepensa sa'yo, somehow na-trigger siya na para awayin mismo yung katawan mo.
Mm.
So yun yung nangyayari.
Oo.
Ang hirap naman.
Yung may ah, autoimmune issues, yung antibodies mo, instead na lumaban sa ano, mga dumedepensa sa mga kalaban na external, biglang yung inaaway niya yung katawan mo mismo.
Mm. Mm.
And so it produces this characteristic uh, disease.
Ay, grabe. Yeah.
So yung typical treatment niyan, um, Uh, once makatch mo na inflammatory, kailangan mo pigilan yung inflammation. And pigilan before siya gumawa ng madaming damage.
Hmm.
Okay, kasi usually pag yung katawan natin, pag nagkaroon na ng damage yan, hindi niyan reversible basta-basta. And yung pinaka nagagawa natin is mga remedyo. So for example, uh, height ng inflammation, magbibigay ka ng steroids, meron din tayong mga drops.
Yeah.
Okay, minamanage to by multiple specialties, uh, ophthalmologists, particularly mga uveitis specialists, and then may E N T ka rin, and then pwede kang may rheumatologist, may parang team na dapat mag-handle sa'yo. Okay? Tapos there's also yung uh, rehabilitative part. Okay? So kunwari, uh, may mga ganito ng conditions tayo, may surgical part na pwede kang maglagay ng cochlear implant if possible pa.
Mm.
Mm.
Pwede kang maglagay ng cochlear implant. And then if yung sa severe vision loss or sa any level of vision loss that you have, may mga ano tayo, mga resources for uh, low vision para matulungan kayo na to manage, to cope with the damage that has been done already.